Hello Aries, Sun, Moon, and Rising. So ito yung ating astrological reading para sa'yo. So ang pag-uusapan natin ay yung pagtatapat ng planetang Sun, ayan, at ng uh, planet of Uranus, no? Ito ang effect nito mai-experience o mararanasan mo, mararamdaman mo siya May ten hanggang May twenty-six, twenty twenty-five. Pero uh, pinaka um, time talaga, yung pinaka pagtatapat niya, kumbaga parang eclipse, ano, is May eighteen. Yun yung pinaka time na magkakaroon ng pagtatapat itong planet na ito. So, anong effect sa iyo nito, Aries? So, Aries, um, etong mga pangyayaring ito ay pwedeng magkaroon ng kaliwanagan pagdating sa iyong uh, finances, pagdating sa mga material things, possession mo, uh, mga values or mga bagay na mahalaga sa'yo. Uh, so, pwede magkaroon ng mga big, you know, unpredictable change pagdating sa mga bagay na yan. May mga bagay na parang mapapansin ka na parang magiging dahilan para sa'yo na parang baguhin or dapat mabago na itong bagay na ito, no? Uh, for example, uh, one of your possession is yung sasakyan mo or yung cellphone mo. Mapapansin mo, eh, teka lang, bakit parang kailangan ko nang palitan or baguhin itong mga bagay na ito? Dahil uh, there's this possibility ng mga big changes, unpredictable change. Like for example nga, pwedeng bigla kang masiraan ng cellphone and then ma-realize mo, ay kailangan ko nang palitan itong cellphone na ito. Okay? So finances, kasama yan sa ating uh, pwedeng mapansin, no, na mabago, no, pwedeng uh, some of you pwedeng magkaroon ng trabaho, ma-promote, ganyan. And uh, this will bring, of course, uh, big change pagdating sa iyong finances, okay? Uh, the problem of ngayon, no, is um, this is happening twenty-seven degree. Okay, that is Gemini degree. So, malaki ang mai, malaki ang mai, in, magiging influence ng, actually it's not a problem. <laughs> Pero maaaring maging malaki ang impluwensya ng communication mo, ng friends, social media, yan, mga kapatid mo, mga people in your community, neighbors, no? And uh, If you're a business person, this is the time na mas magandang gamitin mo yung advertising, gamitin mo yung use of social media, et cetera. Kasi pwedeng ito yung magbigay ng pagbabago for you, no? So, uh, malaking tulong ito pagdating sa iyong finance. Not only business person, pero kung gusto mo magkaroon ng trabaho, high chance na malaki ang maitutulong nitong mga bagay na ito na nabanggit ko para magkaroon ka ng trabaho. Kung hindi man yung social media, kung hindi man yung um, uh, friends or yung uh, siblings mo, uh, it could it could be your neighbors, no? Pwedeng sabihin nila, pwedeng you can contact them or uh, kausapin mo sila. Tapos yung way na pakikipag-communicate mo sa kanila pwedeng makatulong para uh, mabago yung buhay mo, especially sa usaping pinansyal. Okay? So, um, medyo mag-ingat lang kasi yung iba, if this is a good thing na pagbabago, yung iba naman is could be bad, no? Dahil pwedeng itong mga taong ito ang maging involved, then, uh, pagdating sa uh, pagbabago sa finances mo, no? Or sila ito na pwedeng lumapit sa'yo, pwedeng magsabi sa'yo, mag-ask sa'yo ng money, kasi pwedeng may mga malalaking pagbabago na mangyari sa buhay nila. Like for example, yung kapatid mo, biglang magsabi sa'yo, magulat ka na lang, biglang uh, nakipag-connect sa'yo, communicate sa'yo yung kapatid mo, yun pala kailangan niya ng um, money. Kailangan niyang humiram, ganun. Uh, and there's something here na pwedeng mabago sa buhay nila na magiging dahilan para pati kung ano man yung pinahahalagahan mo is ma-involve dito. No, katulad nga ng pera or yung pinaghirapan mo. Okay? Um, so, lahat ng sa etong planet na to is the Sun and the Uranus is in the sign of Taurus. So, yeah, sinabi ko na nga kanina, uh, lalo na this is happening in your second house. So, talagang whatever things na nagbibigay ng comfort sa'yo, pwedeng eto rin yung time wherein magiging mas practical ka, no? May mga bagay kang babaguhin in a way na pwedeng kasi mas pipiliin mo maging mas practical. Yun, kung uh, some of you, kung halimbawa ay ikaw ay umuupa ng bahay, no? Uh, this is the time na maiisipan mo na, teka lang, parang mas maganda mag-downgrade muna tayo, dun muna, dun muna tayo umupa sa mas mura-mura. Okay? So, that is uh, the reading for you, Aries. Hopefully ay nagustuhan mo yung ganitong klaseng reading. By the way, hawak ko lang yung phone, kaya pasensya ka na kung medyo maalog. I am trying to uh, read while, you know, being comfortable para mas mai-deliver ko ng maayos yung message sa inyo. Okay?
Ah, sana mag-comment ka sa baba kahit po heart-heart lang, smileys, malaking bagay yun sa akin. Maraming salamat. I love you all and bye-bye.